Hello everyone! Good morning! So day off ko ngayon. So ito guys, oh, dito, pumunta kami dito sa forest na palagi namin pinupuntahan dito ng boyfriend ko. So ito guys, nakita namin itong mga kahoy, mga puno is uh, pinag pinagpuputol. Tingnan niyo, ipapakita ko sa inyo. Ang dami! At tingnan niyo to guys. Ang dami nila, ayan. Tingnan niyo. Pinagpuputol nila. Pero sa tingin ko is, ang dami oh. I ano yata nila to is ibibinta. Kasi, ay, punta tayo dito. Aray ko. <laughs> Tingnan nyo guys, may mga, anong tawag nito? May mga marka. Ayan. Tingnan nyo, may mga marka sila. Ayan, mga letters. Ayan. Ibibinta ata nila yan. So, ayan, hanggang doon, ang dami. At doon din is, may ano rin siya. May marka din. Letter I. Ayan. O, diba? Ibibinta ata nila ito. Tapos ito pa. Ayan, dami. Numbers naman. Ayan. Ang dami ano. Hanggang dyan. O yan, ayun pa oh. Ang dami. Hanggang doon. Oh, 'di ba? Ang dami ng ano, pinutol nila. Bakit kaya? Pero ano, marami pa talaga siyang puno. Tingnan nyo. Oh. Ang puno. At saka doon is highway. Highway na doon. Ayun, makikita mo yung mga sasakyan doon. Yan, highway na siya. <laughs> So, hindi naman siya gaano malamig ngayon. Maganda yung weather kasi ano, hindi siya gaano malamig. <laughs> So, ayan, nadalaw lang kami dito sa ano. Pero wala nga yung mushrooms is end na. Pero ang ganda guys kasi nagpo-falling yung mga ano dahon. Alam niyo naman, autumn na. Autumn na dito. So, ayan. Ayan, nagpo-falling yung mga dahon. Ayan, ang dami. Pero iba yung mga dahon dito na puno. Hindi siya yung ano, yung ano ba tawag doon? <laughs> Malapad. Ewan ko anong puno ba yun. <laughs> Tingnan nyo, di ba? Ang ganda. Mm. Tapos pag winter is mga panot na yan. <laughs> Eh, mga malnourished na sila pag nag-winter na kasi. Ayan, tingnan nyo naman, oh, may mga ano siya. At saka may mga tag. Ibibenta nga ito, mga to. Ayun, oh. Oh. <laughs> Ay. Oh, diba? Tapos highway na dun. So, ayun lang. Nadalaw sa aking mga <laughs> sa aking kayamanan. Char. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Pero ang ganda guys, no? Ganda. Ganda doon, hanggang doon, hanggang doon. Yung boyfriend ko. Doon, doon, doon. Dami yung dami mga puno, no? Ibibenta nila to. Ang dami. <clears throat> Ang ganda ng ano dito. Ang ganda talaga ng ano, pag nag-autumn na. Ang ganda. Nakakatuwa. Maganda naman din pag winter kasi parang ano, white Christmas. So, ayan. Ang ganda ng mga ano nila, no? <laughs> Bakit kaya sa atin is wala, no? Walang ganitong <laughs> puno. What? Osho. Mushroom. May nakita siyang mushroom. Eh? Eh.
This so yummy. I always pick this one.
Yeah.
Nice and гарний.
Mm.
And
So, ayan lang po. So, uuwi na kami. May nakita siyang mushroom. <laughs> So, ayan lang. Bye-bye.